Ganito ang sample o kaya eh, mangyayari kapag ka uh, nag-umpisa ka nagluto o kaya kung naglu- magluto ka ng ginto na gold rush o gold dust, eh, nag-umpisa ka ng malakas na apoy. So ganyan yung mangyayari. Maraming nagsitalsikan na ginto. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, mga pino. Ito pa malalaki. Ayan. So ito yung lagi kong sinasabi na kapag ka magluluto kayo ng ginto, mas uh, advice ko talaga na umpisahan nyo sa mahinang apoy. Ayan. So umpisahan nyo sa mahinang apoy hanggang sa paunti-unti nyong napapansin na uh, natutunaw yung niluluto nyong ginto. Saka lang kayo magdadagdag ng uh, apoy. Saka nyo lalakasan yung apoy paunti-unti. Kasi pag uh, nag-umpisa kayo sa malakas na apoy, ganito yung mangyayari. Ayan. Sayang din to pagka naipon. So ang gagawin natin dito mga kamukha ay uh, papakita ko sa iyo kung gaano karami yung tumalsik dito. Didikdikin natin to at uh, tignan natin kung uh, pwede nating lutuin. Pero pagka konti, ayan, ipunin na lang muna natin. So tara sa refinery. Let's go! Okay, so sa paraan ng pagpaprocess nito ay uh, uh, pag binasag natin, yung pinakaibabaw lang yung kukunin natin, yung nangitim. Yung mismong, ayan, sumingit na naman yung manok. <laughs> Yung mismong, ayan, yung nangitim na part na yan. Yan yung ating kukunin at uh, yung kulay brown na yan ay patapon. So bali yung ginagawa ko is pinupukpok ko dito sa part na to. Ayan. Pag pinukpok mo kasi dito, kusang hihiwalay yung itim na to. Ganyan. Pag pinukpok mo, ayan. Wala kasi akong cameraman kaya mahirap kunan ng video. Yung iba, yung iba iniipon to diretso sa bull mill na. Ayan. Yung ginagawa nila. Pero dahil isang piraso lang naman to at uh, pang demo ko lang sa inyo, kaya ganito yung ginagawa ko. Ayan. Nawala yung, yung nasa ibabaw. Patapon na yan. Pero pagka ginagawa nyo to, kailangan dahan-dahan lang kasi uh, tatalsik yung, yung nasa ibabaw pagka malakas yung pagpukpok nyo. Medyo matrabaho yung ganito kasi mano-mano nga, hindi siya kumpara sa papadaanin mo sa ball mill kasi mas mabilis kasi pagka pinadaan mo sa ball mill.
Ayan o, natutuklap siya pagka pinukpok mo. Ayan. Ayan, dito sa part na to, oh. Ayan oh, malaki. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayun, maliliit pa oh. Ayan, yung kukunin natin.
Oops. Oh. Ito na. Yun. Yan, malalaki. Para na siyang nuggets. Yun, sana malinaw sa camera. So, ipunin lang muna natin to bago natin lutuin. Ayan, kulang pa. So, ganyan siya karami pagka uh, yung sinasabi kong uh, pagka malakas na apoy yung ginagamit mong magluto ng ginto. Ayan o. Malalaki oh. Ito. Oh. Cute. Para na siyang gawing hikaw. Ayan. Alright, ayan. So, yun. Akala ko pwede nating lutuin. Ayan, inipo-ipon ko. Pero parang alanganin. <laughs> So, sayang lang yung ating... Um, siguro baka lulutuin ko to mga uh, point one or point two lang siguro yung kanyang magiging timbang. Ayan, so, ipunin na lang natin at uh, lulutuin natin sa susunod nating uh, video. Ayan, so dito ko natatapusin itong video ko. Ayan, sana nakapagbigay ako ng idea about sa yon yung uh, paraan ng pagluluto ng ginto na dapat mahinang apoy yung gamit natin. Ayan, so hanggang sa susunod at maraming salamat.